Basi! Kaya ako, papakayos ko na naman ito. Alam ko, dati ko po, parang
Ay, hindi pala yun ano. Anong tawag dun, ma'am? Yung itim na ano natin? Sa may
mamaya, no?
Parang blackheads?
mga pang... Ah, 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 pero yung ano, kala ko kanina nakuusling ano,
Pero lang yan eh.
Kaustin kuko?
dry skin.
Hmm. Ewan ko, hindi ko alam.
Oo, hindi, pero gusto mo na bago
Basta makati siya.
Oo.
Ah,
<laughs>
pero di ko sinabi yung mga ano.
Kaya masakit.
Uy, opo na yung dry skin. Sarap.
Ay, mga sira ulo.
Overcut din to, ma'am.
Oo.
Ayan, oh.
Kasi galing murder yan.
<laughs>
Ngayon parang naghi-heal na yung, parang bagong tubo na siya.
Wala. Nagdilita ng gano'n, nag-upload na ako.
Mm-mm.
Kasi na-murder, tapos tumutubo na.
Ano ba yan?
Ano pa, may one twenty-five. Ay, one twenty-six na.
Di ka pa nadadala.
<laughs> Pero no choice. <laughs>
Hmm. Ma'am, sakit?
Hindi naman.
Golden. Ba't ako pupuli?
Parang namatay kasi siya from end doon sa root.
Sa uso. Mm-mm.
Pataas yan.
Mo! Bubuka kaya siya puta.
Kaya naging ganyan yung kuko.
Buisit ako.
Sige, hayaan mo lang bumigat, ma'am. Hindi, straight mo lang. Straight mo lang yan. <clears throat> Ito na bahala.
Ha? Sa Rizal. Tanga, papipiliin ka doon for the N B S. twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-one. Maayos na pagdating. Baka ba, nakarock ng pako ng nine
Problema ko dyan yung nasa sulok.
Opo.
Sobrang, ano? Dry skin?
Opo.
one twenty-eight nga lang yun. Nagalit pa nga rin dun si mama kaya birthday ko eh. Na ano ka, napakasisip mo.
Dito sa unan, wala kang problema. Sakit, ma'am?
Hindi. Sige lang.
Tapos, one thousand two hundred sa ano, hindi. one one ata sa
Hindi ko to alam anong unang dadamputin ko eh. Parang na ano din ako eh. Alam mo yung parang gusto ko na agad matanggal.
thirteen. Ay, kasi ang raketa sa ibang bansa.
Kapal ng dry skin, no?
Liko ko din to.
Naka-build na siya eh.
Ito yung dry skin.
Hindi siya nakakabit tulad nito. Ang ano lang, hindi.
<clears throat>
Hindi siya kabit daw.
Hindi. Nakakabay siya.
From root, ano yan, from root to tip. <laughs>
Hmm.
Yung kay Daniel kaya nasira eh. Yung ganun tayo. Yung may yupe. Tayo ka ba? Pagamuan.
Ay, sus. Sensitive mo naman.
Anong ginawa niya?
Bagal.
Ma'am, sabi mo.
Sige lang.
Manood pa eh.
Hmm?
Hmm, sarap.
Ingrown.
Ano?
Mamaya balikan ko kasi tingnan mo oh. Teka lang. Hindi ko na mapigilan eh. Ay, sorry. Ayun oh. Sakit, ma'am.
Hindi.
Uy, kaya naman ako eh.
Sorry, madam.
Sige lang.
<coughs> Excuse me. Kapal ah. Di po siya masakit.
Hindi. Makati siya na masarap nga. <laughs> Sige lang, wala nararamdaman. <laughs>
Eh? Ako din. May ingrown to eh.
Sayang aray!
Ay! Ay.
<laughs>
Hindi,
Hindi pa yung matigas na nakakapa dyan.
Mm-mm. Mm.
Ah, ang sarap.
Baba mo, madam. Nagagalit na ako sa'yo. <laughs> Hindi siya kuwabo. Bumabalik eh. Hmm.
Ay, parang namuong dugo to.
Ha?
Parang namuong dugo. Ano ba?
Ano ang dugo?
Ay, hindi. Dumi pa lang. Ano ba talaga? Teka lang, ma'am. Oh, bumalik siya.
Ano yan?
Dry skin to, ma'am. Bumabalik lang. Yan o. Oh, yan o.
Yan.
Hmm. Oh, sarap.
Oh! <laughs>
Teka, huwag ka munang humarang. Hmm. Mama, akalain mo yan?
Dre, may kas may kasama pa po.
Lahat doon yan? <coughs> Hindi pa tapos lahat, ha?
Hmm. Ano.
Stock? Hmm?
Oo nga, nawala na yung ano. Oo, yun.
Ito meron pa. Ito lang.
Ah, konti, oo.
Dito wala na.
Oh, I know. <laughs>
Yan, ma'am. I- ilang buwan mo, ilang taon mo. <laughs> Ang arte.
Oo nga eh. Wala eh, walang, wala akong makitang maayos maglinis sa ano.
Sakit po?
Hindi.
Ay, te! Lilinis po ako.
Tuloy po.
Nako, te.
Hmm.
Yan laman yan?
Ha?
Yan ang laman niyan.
Oo.
<laughs> My God.
Papalinis ka din? Mamaya-maya, te. Ay, hindi na pala kaya. Alas tres trenta y siyete na pala.
Oo, three
Balikan mo na lang ako bukas ng hapon, ate. Ulit.
May laban si Aliyah bukas, di ba?
Ah.
Kahit kami na sana ah.
Hintayin mo, tatapusin ko pa to. Ito na lang sa paa niya. Natapos ko naman na yung kam. Sige. Ate, isara mo ng kaunti. Thank you. Ang sarap.
Oh, parang naging bunutan siya ng ano.
Ito, yung pagtigas niya nito, madam.
Hindi. Yung parang, ang siguro yung tinatanggal mo, parang pag kinapa mo, parang bilog.
Mm.
Yun yun, no? Ay, ang tagal niya na doon.
Kaya mo yun?
<laughs> Talaga.
Ay, nasatisfy ako talaga.
<laughs> Ako din.
Hindi ko talaga akalain naman ganun karami doon. Hmm.
Balikan ko yan at meron pa konti. Humapde.
Hindi.
Sa bagay, hindi na dumugo eh.
<laughs> Hindi.
<coughs>
Oo.
No, ma'am.
<laughs> Natutuwa ako natanggal yung natago, nakatago.
Hmm. Ako din, kala mo lang.
Pa.
Hindi, malapit na. Ayun na. Kaya mo. Kaya mo yan.
Hmm. Ma'am, overcut ko ha.
Oo, sige.
Hmm. Overcut kong palihis. Kasi, ano naman yun eh. Sira ba?
Mm. Sige lang.
Bahala ka dyan.
<laughs>
Meron pa po. Ayan.
Oo.
Hmm. Meron pa po. <coughs> Sakit, madam?
Ku- kuko yan?
Hindi, dry skin na lang.
Ah, dry skin. Hindi.
Nauna na yung dry, eh, nauna na yung kuko.
Kuko. So, yung dry skin, nakakasakit talaga siya.
Yun ang sobrang ano, ma'am.
<laughs>
Kasi pag ang ingrown natanggal na ibsan ng konting sakit.
Oo.
Pag humaba yung ingrown ulit, sobrang sakit ilang araw lang. Kasi yung dry skin hindi natatanggal.
So, pagtubo ng kuko, didiinan na ng ano niya yung dry skin.
Sakit na naman siya. Mm-mm. Mm, ayun, dry skin. Sakit, ma'am?
Hindi.
Mm.
Luluwag na.
Sabi ko sa'yo, babalikan kita. Hindi ka pa tapos sa akin. Yung tinatanggal ko palang ingrown kanina, nadala niya na. Kaya pala malinis na siya. Hmm. Madam, parang magsisimula na, magsisimula din siya ng ganun.
Pareho side din, oo.
Sa kabila. Mm. Kasi tignan mo ito. Ito hindi ko gina, hindi talaga ako may kasalanan yan ha. Ito may mga bilog na may sugat-sugat na yan. Hindi talaga ako niyan.
May sugat ba? Wala naman.
Mm, ayan oh. Ayan oh.
Oo.
Tapos dito din. Ayan oh.
So, start dito.
Oo. Dito sa parteng to Makate.
Oo.
Oo. Kasi manipis na dito eh. Dito nag... Oh, ayan oh. Sorry madam. Sakit?
Okey lang.
Kate. Sakit.
Ah, mahapdi-hapdi na, oo.
Masakit. Oo. Hmm. Konti na lang. Tanggalin ko lang na lang yung nakausling dry skin na yan. Ito, okay. Sorry po.
Sige lang.
Hmm. Teka, hindi pantay kasi yung ano niya.
Hindi nga pantay yung kuko, ano ka ba? <laughs>
Feeling ko kasi pag ganito, ma'am, parang hindi, hindi siya malinis na maayos ba?
Namam <chuckles> galing nga siyang murder. <laughs> Buti nga tumubo na siya ng konti.
Hmm, konti.
Dati maitim yan, patay na talaga siya doon sa root niya.
Hmm.
Umakyat na yan. Kaso pagtubo niya ganyan siya kapangit.
Eh, gaganda yan, ma'am. Babalik yan basta magan maayos lang yung paglilinis.
Oo 'no, yung pagka-cut niya.
Hmm, wala oh, nagkaroon na ng ano. Hmm.
May hole na, okey na yan. Wala naman na yung matigas dun sa dalawa, kaya nga yun yung gusto ko matanggal Na namamahay pala siya doon.
Ay, wala na. Akala ko talaga may ano yun eh.
<chuckles>
Grabe yung dry skin niya eh.
Kaya
Magki-cutex ka ba, madam?
Hindi.
Very good.
Hindi pa ako.
Sabi.